Looking back, although tapos na naman tong issue na ito at least, no? Nakatulong ba sana kung nag-shut up yung mga DDS?
Tumahimik sila. Sa totoo hindi rin, pero I mean, maybe, di ko alam ano, pero sabi nga kanina ni Attorney Jojo Lacanilao, eh, slam dunk. All three grounds, yung flight risk, et cetera, parang wala talaga, tama yung pre-trial chamber. Posibleng may iba doon na <laughs> hindi na slam dunk, 2 out of 3 maybe. Pero to complete the, kumbaga, the criteria, dapat magbitiw bilang Vice President si Sara Duterte para sabihin wala na siyang influence. At lahat ng iba pang Duterte in power, ipakita nila yung mga bank accounts nila, poor kami. Yung mga friends niya in high places, itatatwa siya. Sasabihin, ay, hindi ko kilala yan. I renounce any relations with this person. So, problem is, it's both historical and future forward ang tiningnan ng ICC na issues. Kaya, hindi na lang niya mabubura yung mga ginawa niya na dati at nasabi niya dati.
Okay. So yung pagtingin doon sa scale of influence ng mga Duterte dito, kasama ba rin for instance yung naging pasya ng Senado doon sa impeachment complaint against the Vice President? Although indirectly, no? Just for the court to have a bigger picture of how influential the Dutertes still were dito sa ating bansa. I mean, kunwari, Vice President yung nakaupo, anak niya, hindi mo nga ma-convict-convict, no? Hindi nga nagkaroon ng trial sa Senado, although na-impeach. Yung mga ganyan, tinitingnan ba yan sa kabuuan?
Well, to be specific, yung tungkol dun sa impeachment, wala, hindi yan kinonsider dito sa appeals chamber kasi dapat na-consider ng pre-trial chamber. Sa pre-trial chamber, ang binanggit lang nila, mas patungkol doon sa sinabi ni Sara, tapos doon sa na patatakasin, and then na kapag nakalaya, pauuwiin sa Davao. Yun yung medyo no-no kasi para sa ICC. An accused cannot go back to the locus or the site of the crime. Eh, but talagang baka lalong gumawa yan ng krimen. Yung overall circumstances, hindi dito sa decision na to, probably in other decisions.
Yung ano ba? Yung ano, kasi usually ito rin naman yung mga dahilan ng mga Duterte when they were still in power, no? The president, ano yan eh, mahilig sa hyperbole. Ang description ko sa kanila, mahilig sa mga superlatives, di ba? Yung laging, parang si Trump, di ba? <laughs> Parang sagad na sagad lagi ang kanilang mga description. Hindi ba ano yung kinonsider na baka naman ano to, metaphorical yung kanilang mga sinasabi when they said those words, at least in the part of the Vice President, kunwari.
Yun yung argument ng ano, ng defense.
Defense.
Sabi nila, "Bakit niyo naman inano yung kay Sara, hindi naman yun," sabi, hindi yun public statement, in a sense, ha, hindi siya parang address to the public, parang vlog lang yata yun or video na tinake ng fellow DDS supporter, ganyan. So, wala, yung ICC parang, "Hindi, eh, nasabi, eh." Kaya ito yung parang tito mo na dry yung humor na parang, "Tito, 'di ba ganito?" Parang tawang-tawa ka na, siya hindi pa rin niya nage-gets yung joke. Kaya maging maingat po tayo kasi may ganong klaseng situations na hindi gano'n yung appreciation nila ng jokes. Kaya moving towards, kunyari, yung mga statements na ni Duterte ang pag-uusapan, I would say gano'n na din ang magiging appreciation ng court, ng ICC dito. Eh, "Patayin niyo 'yan," joke lang. "Mauuna yung mayor," joke lang naman yun. I don't think that they would treat that or consider that as jokes.
So basically, tatanggapin niya ng face value. And not only that, di ba? Dahil whenever he said that he wanted people killed, talaga may mga namamatay. May pattern.
Yes. Tapos yung sa binabanggit mo ngang face value, kumbaga hindi mo sinabi niya, eh, kill, kill, kill. Dapat nauna yung mayor. That's the kumbaga hindi ka na dapat Pilipino, 'di ba sa atin, "Eh, hindi niyo na kasi nakukuha yung Filipino humor." Bakit dapat ba maging Pilipino yung mga judges para ma-gets nila na joke lang? Kaya kumbaga, but done na yun, tapos na. Sorry na lang, kundi it's up for the appreciation of the judges yung mga sinabi na nila noon.
Tsaka paalala ko lang, di ba, nung humarap siya sa Senado, inulit din naman niya basically kung ano yung mga positions niya, di ba? Sinasabi, "I take full responsibility." Yung ganyan, ibig sabihin, parang looking back, yung bravado nitong presidente na ito, nakakasama sa kanya, no? Looking back.
Oo, parang hindi mo alam kung matatawa ka o ano, from a lawyer's point of view. Parang ano ba 'to, ang hirap i-defend nito, ah. Kaya ako, hats off din ako kay Nicholas Kaufman na against all odds kumbaga. Pero although sabi nga nung iba, "Okey lang naman attorney, every month," 'di ba nga? <chuckles> Eh, malaki ang kinikita niya as an international lawyer, eh di remunerated well naman siya. Pero siyempre, ang hirap pa rin nun na halos zero, eh, bokya yung ano 'no, yung sa decision, bokya yung arguments nung defense. Kaya I'm interested not only as lawyer for the victims, but also as a Simply a lawyer na parang how do you defend the indefensible?
Itong confirmation of charges, most likely, kailan mangyayari ito?
Ako, tansya ko February. Kasi kung kunyari magpapasya ng January na yes, he is fit to stand trial, we are scheduling the confirmation of charges on, I would say a reasonable time is 1 month after the announcement, or as early as 2 weeks. Sabihin natin, and then February yon. Pero hindi ko na yan palalampasin ng after 2026.
Ang tanong ko naman, after the confirmation of charges, ano pa ba yung procedures and kailan ba talaga sa tingin mo yung actual trial?
Kung February yung confirmation, mid of the year, start na ng trial. Sa totoo, ang magsisimula niyan parang scheduling orders muna na, oh, mag-ano muna tayo, mag-ayos tayo ng mga schedules, kailan yung marking, pero kailan tayo mag-uusap tungkol sa ebidensya, et cetera, before yung actual presentation of witnesses. Kaya yung presentation, yung kumbaga unang pagkakataon na eto witness at sinasabi kay Duterte, end of the year. Pero ino-note ko sa confirmation hearing, parang ano na rin yun eh, trial. Ayaw tawaging trial talaga ng ICC kasi sabi nila, wala pa ngang charges eh. Pero pwede mag-present ng ebidensya. Kaya kung kumbaga ebidensya, may haharap at aakusahan si Duterte, meron na niyan sa confirmation of charges hearing pa lang.